Vice Ganda, nagparinig kay Moira Dela Torre. Sobra na ang galit ni Vice Ganda kay Moira Dela Torre.
Like, behave.
Behave?
Like, for us na a host, di ba?
Ha?
Kailangan mo tumayo na ng ganyan.
Nako, marami ring singers na hindi behave, ah, nagtatantrums.
Oo. Yes.
Oo, lalo na pag walang dressing room.
Totoo yan.
Oo, may kilala kami pag dalawa lang ang kinakanta sa ASAP, nagwawala.
Oh.
Kasi kailangan apat ang numbers niya.
Oo. Sino Sino ba yan?
Sino yan?
Sino? Sino?
Aminin mo, Ogie.
Sino?
Nagbibilang sa sequence. Ba't ako dalawa lang sa ganito?
Sinabi niya na hindi behave si Moira at madaming demand sa ASAP. Nagwawala daw si Moira kapag konti lang ang kinakanta sa ASAP. Tinanggalan na din ng dressing room si Moira.
Ako walang friends kasi sinisira niya yung mga taga-ASAP.
Sinisiraan daw ni Moira ang mga taga-ASAP kaya nawawala na si Moira ng mga kaibigan. Usap-usapan ang pagiging backstabber ni Moira at ang kanyang pagka-demanding kaya siya natanggal sa Cornerstone. Binulgar din ni Vice Ganda ang mga dahilan kaya ina-unfollow ng mga artista at kapwa singer si Moira. Sinabi din niya kung sino-sino ang mga nag-unfollow kay Moira. Anong masasabi nyo? Comment down below.